Hello! Kumusta po kayong lahat? Nandito na naman tayo sa ating bagong video topic. Although na kahit na basic ito, at least dun sa mga baguhan, meron na mga kahit na papano merong natututunan. So, ang ating pinaka-video topic ngayon ay kung papaano patahimikin or patatahimikin ang applications notifications ng ating cellphone. Siyempre, gamit ko Android phone kasi napaka-convenient po pagka cellphone ang gamit sa pag-vlog. So, ito po ay personal experience ko. Kasi dati, traditional user lang po ako ng cellphone. Hindi nakaayos yung mga settings ng cellphone ko kasi ay napaka sobrang busy. Walang time sa pag-aayos ng settings ng cellphone ko. Hindi rin upgraded, hindi updated, no? Yung traditional lang, call, text, messages, yun lang ang dating ginagawa ko kasi nga na ano ako, na hirati ako sa ganun, pero kailangan din palang talagang pag-aralan yan para hindi mahuli sa ano. Sabihin natin, para maging updated. Kasi kaya ako talagang nagpursiging inayos yan. Kapag ka kasi meeting namin, every meeting, yan o, ang ingay-ingay ng cellphone ko. No? Yung mga nakakausap ko, hindi lang sinasabi, talagang na-offend sa ingay ng cellphone ko. So, mangyari, talagang inayos ko na. And good news, syempre, ako rin ang nag-benefits. Syempre, updated ako lahat, social media, sa settings ng cellphone, and etc. So, unti-unti isi-share ko po sa inyo yung aking alam sa mga settings na yan. Syempre, more than that, na kaalaman, i-share ko sa inyo. Lalo na dun sa mga beginners, dun sa mga ano natin, mga seniors. So, keep on tuning on my channel. So, ganito po yung gagawin natin.
Well, start na po tayo sa ating video topic ngayon. So, punta tayo sa ating settings. Yan. I-click po natin yung settings sa ating mga phone.
So, under po ng settings, yan, meron tayong notifications. Under ng notifications, merong block, allow, do not disturb. So, i-click lang po natin yung notifications. Ayan. So, makikita po natin yung under sa status bar. Meron tayong recently sent or yung laging mga ginagamit na applications. Partially, yan lumitaw yung mga lagi kong ginagamit na applications. Dalawa lang ang lumitaw, no? Later. Yan. Yung recorder. No? Kita nyo, naka-on yan. Kasi hindi naman maingay yung application na yan, kaya naka-on. So, yan. Sa messages, naka-on din. Pag in-off yan, ganito syempre yung itsura niya. Puti, no? Kaya kung gusto niyong makita yung lahat ng mga lagi niyong ginagamit na applications, i-click lang po natin yung See All. Click natin yan. Makikita natin yung laging ginagamit na application yan. X-Recorder, naka-on, Messages, Instagram. Yan po yung laging ginagamit kong application. Kaya dito po sa YouTube, of course, lagi ko pong ginagamit yan yung sa YouTube. Siyempre, lagi kong ginagamit yan. Kaya, in-off ko po yan. May time kasi may mga ads na medyo may sound yan. Pagka nataon, nakalimutan kong naka-on yan. May mga tao akong kausap. Eh, parang ano siya, ayaw nila yung tunog ng tunog yung cellphone ko. Di man nila sinasabi, pero sa itsura nila nakikita ko. Na-offend sila. Minsan kasi po, ano, medyo seryoso yung pinag-uusapan about sa kalusugan. So, yan. Pati po yung sa Messenger ko, yan ang laging gamitin na application, laging tunog ng tunog. Talagang medyo ano yan, sa tainga hindi maganda yung tunog ng tunog, lalo na pag may kausap ang tao. No, pero gamitin po yan. So, naka-off po yan. Ino-open ko pagka gusto kong i-open yan.
Ngayon, nasa sa inyo po kung alin yung application na gusto nyong i-on and off. Total naman, pwede nyong ibalik yan na naka-on. So, yan po. Ngayon, partially, syempre, ang nakita natin, yung lagi nating ginagamit or recent na application. Ngayon, kung gusto nyo makita yung mga hindi nyo ginagamit, hindi nyo laging ginagamit na application at laging ginagamit, kumbaga mixed, ito po yung ating i-click yung parang inverted na triangle. Yan, i-click po natin yan, yung baligtad na triangle. Yan, para makita lahat ng mga application na naka-install sa ating cellphone. Most frequent, most recent, block. So, i-click lang po natin yung all. Yan. I-click natin yan. Yan, kita na yung lahat ng mga naka-install na application sa ating cellphone. Merong naka-on, of course. Merong naka-off. Yan. Merong, yan. Enough ko po yung mga, ano naman, yung mga, madala ko lang gamitin, ano. Enough ko yan. Yan, naka-off. Merong naka-on, yung hindi gaanong maingay na application. Meron naman lagi kong ginagamit, syempre yung sa YouTube at saka yung sa Messenger. May mga sound po yan pagka minsan, pero yung sa Messenger lagi-lagi pong ano yan, talagang may sound. Kasi gamitin yan eh. Pero may time binabalik ko yan. Sa YouTube, ino-on ko yan talagang mostly, most of the time. Lalo na pagka nagsusubscribe ako. Naka-on po lagi yan yung sa YouTube ko. No? Yan, naka-on po lagi yan. Pag may kausap ako, ino-off ko rin yan. So, yan po ang ating topic ngayon. I-back natin. Yan. Back natin. Okay. So, lahat po ng yan ay under ng notifications. So, hanggang sa muli. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo sa aking video ngayon. Sana nakatulong ito sa inyo. And then, kung nais po ninyong isubscribe, Ang aking account para sa susunod na mga video ko, updated po kayo. See you. Maraming maraming salamat.